Good morning, people! Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, pag-gising ko, inuna ko kaagad yung kusina. Yan ang aking rotate sa aking trabaho araw-araw. Nagagawa pala ako dyan ng oat milk. Ayan, nilagyan ko ng powder milk. Para sa amo kong lalaki kasi yan ang kinakain niya tuwing umaga. Ayan, kailangan bantayan ko siya kasi pag hindi ko siya binantayan ay madali siya matuyo. Maubusan kaagad siya ng sabaw. So, ayan yung aking gawain, guys. Tuwing umaga pagising, akyat sa kusina, gawin ang trabaho. Ayan yung aking first job sa umaga. Kaya yan ang aking, ang aking inuuna kasi pag bumaba siya, kailangan luto na. Kasi nagrereklamo kapag hindi pa luto. Ang sarap kaya matulog pag umaga. Tapos pag akyat magluluto ka ng oats. Kaya yan ang ating inuuna kaagad bago magpakulo ng tubig. Ayan, okay na pala yan. Kaya tatakipan ko na yan. Iba naman yung gagawin ko. Nagliligpit ako ng mga uh, pinagamitan kagabi kasi kailangan ko sa cabinet. Kaya papasok ko sa cabinet para hindi makalat sa kusina. Yung mga plato, kutsara, ayan, nililigpit ko yan. Kasi ayan talaga ang routine ko sa trabaho araw-araw. Kailangan ligpitin at hindi makalat. Tapos naman yan, ako ay magmamop ng sahig. Akyat ako sa taas pagkatapos ko uh, maglalaba rin. So ayan, nililigpit ko na yung plato. At habang nagliligpit pala ako ng plato, guys, ay nalagyan ko pala akong coffee. Kasi gumagana yung minuto sa akin pag umaga kasi. Hindi ako matatapos na aking trabaho kapag putol-putol yung aking ginagawa. Kailangan dire-diretso yung dire-diretso yung aking trabaho at hindi pa ulit-ulit kasi hindi ako matatapos. Kumbaga ano, nakasanayan ko na talaga na pagkagising. Yun yung oras na aking gagawin. Ganun din sa bukas. Araw, araw-araw siya ganun ang ginagawa ko. Para hindi nakakalito ba. Kaya madali ako matapos sa aking trabaho.
So ayan, marami kasi akong mga bitbitin dyan kasi pumunta dito yung nanay ng amo kong babae. Eh, panay luto. So ayan lang guys ang aking video today. Maraming salamat. At uh, salamat sa inyong lahat sa panonood sa aking videos kahit hindi tayo maganda or ang, ang kwento kasi dito lang sa aking bahay guys. So ayan lang. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.